Hi everyone! Magandang umaga, tanghali, hapon at gabi sa inyong lahat. Ako si Lerma Novales Sarmiento. At sa araw na to ang topic ko ay Vice Ganda, kalabanin mo ang Espiritu Santo, mamamatay ka. Ipinahayag ni Jesus ang katotohanan na templo ng Espiritu Santo ang katawan nating mga tao. Tayong mga tao hindi nabubuhay para sa ating sarili lang. At sinabi ni Jesus na may kasalanan na may kapatawaran, ngunit hindi ang lapastanganin mo ang Espiritu Santo. Honestly, yung ating katawan ay pansamantala ring tahanan ng ating kaluluwa. Ang Espiritu Santo, ang siyang may pag-aari ng katawan at kaluluwa nating mga tao, ay ang totoong nag-iisang amang espiritual at Diyos na parating kasama ni Jesus, nananahan din sa katawan nating mga tao na hindi nakikita ng maraming tao pagkat sila ay bulag sa katotohanan. Hindi nila alam kung sino yung espiritu na gumigising sa kanila sa araw-araw na nagbibigay ng buhay, sapagkat hindi nila tinanggap kay Jesus ang Espiritu Santo. Kaya wala silang pagkaunawa na ang totoong amang espiritual ng kanilang kaluluwa ay ang Espiritu Santo na nasa ating katawan. At bawal sa Espiritu Santo ang pumatol ka sa kapwa mo lalaki o sa kapwa mo babae. Dahil yung ating katawan na sagradong tahanan ng Espiritu Santo ay bababuyin mo sa mga kamunduhan at kalaswaan, which is kasuklam-suklam yan at wala yung kapatawaran sa Espiritu Santo. Honestly, narito na tayo sa huling panahon at yung pagdating ng Diyos, hindi mo yun makikita ng mata. Unless na na-born again ka na at nakilala mo kung sino yung Espiritu na siyang Diyos na may pag-aari ng iyong buhay, kilala mo na kung sino yung Ama ni Jesus at kilala mo rin kung sino yung amang espiritual ng iyong kaluluwa. Alam mo kung bakit ka nabubuhay at alam mo kung bakit ka umiiral sa mundo ay dahil sa presensya ng Espiritu ng Espiritu Santo na siyang may pag-aari ng katawan at kaluluwa ng buong sangkatauhan. Sa panahon natin ngayon, marami ng mga bakla tomboy ang tumalikod sa Espiritu Santo at mas inibig ang kanilang sarili. Namuhay sila sa kasinungalingan at pagkukunwari. Yung mga bakla tomboy, honestly, ang mga yan ay nagpaampon sa demonyong si Satanas para kalabanin ang Espiritu Santo, which is hindi nila naunawaan nang may pag-aari ng kanilang buhay ang Espiritu Santo. Sa oras na tanggalin ng Espiritu Santo ang kaluluwa sa kanilang katawan, mamamatay sila. At dahil hindi nila pinanatiling sagradong tahanan ng Espiritu Santo ang kanilang katawan, hindi nila inibig ang Espiritu Santo na higit sa lahat, dahil mas inibig nila ang kalaswan at kamunduhan, hindi sila patatawarin ng Espiritu Santo. At dahil sa kasalanan na kanilang ginawa sa Espiritu Santo, ang kanilang kaluluwa ay mahihiwalay sa Espiritu Santo. At itatapon ng Espiritu Santo ang kaluluwa ng sino mang mga tao na kumakalaban at lumalapastangan sa kanya. Itong si Vice Ganda, Uh, tinira niya si Tatay Digong. Ang hindi nalalaman ng pinutokan ng lintik na kabayo na yan, na bakla, ang katawan ni Tatay Digong at katawan niya parehas lang na templo ng Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo may pag-aari ng buhay ni Tatay Digong ay siya rin may pag-aari ng buhay ni Vice Ganda. E itong si Vice Gandang tanga, nagyabang na akala niya porke endorser siya ng McDonald's, ang McDonald's ang nagbibigay ng buhay sa kanyang sarili. Pero hindi nalalaman ng baklang tanga na si Vice Ganda, sa oras na tanggalin ng Espiritu Santo ang kaluluwa sa kanyang katawan, mamamatay itong baklang tanga. At yung kataas at kayabangan ng baklang kabayo na si Vice Ganda, magwawakas. Dahil tayong mga tao, kapag wala ng espiritu ang ating katawan, patay na tayo, hindi na tayo makakabangon pa. Ang ating katawan ay ibabaon lang niya sa, sa lupa o kaya ay susunugin. Pero yung ating kaluluwa, babalik yun sa Espiritu Santo kung saan yun nagmula. At ang Espiritu Santo ay ang siyang totoong nag-iisang amang espiritual at Diyos na may pag-aari ng ating katawan at kaluluwa. Ang siyang maghuhukom sa ating kaluluwa base sa ating mga gawa at pananampalataya. Etong si Vice Ganda, ang Diyos niyan ay tanga at walang common sense, katulad ng mga pare. Dahil hindi naman alam ng mga pare na ang may pag-aari ng kanilang katawan at kaluluwa at ang may pag-aari ng katawan at kaluluwa ni Tatay Digong ay iisa, ang Espiritu Santo lang. Minura ni Tatay Digong mga pare na pakialamero sa politika nung siya ay nanunungkulan pa. Sinabi ni Tatay Digong na ang mga ang Diyos ng mga pari ay tanga at walang common sense. Kasi sa banal na kasulatan, kung talagang babasahin mo ang Biblia, makikita mo ang katotohanan. Bawal sa Espiritu Santo ang sumamba ka sa mga rebulto, santo-santo at Diyos-Diyosan. Sapagkat ang katotohanan, ang Espiritu Santo may pag-aari ng katawan at kaluluwa nating mga tao, ang nagbibigay ng buhay sa ating mga tao, at hindi ang mga rebulto, santo-santo at Diyos-Diyosan na dinala ng mga Espanyol. Honestly, ang Espiritu Santo na nasa aking katawan, ang siyang nagbibigay ng buhay sa akin na parating kong kasama, ay ang totoong nag-iisang Diyos at Amang Espiritual na nagsugo kay Jesus, na parati ring kasama ni Jesus. At honestly, hindi mo na si Jesus makikita ng, ng mata dahil si Jesus ay nagbalik ng matagal na sa Espiritu. At si Jesus ay Diyos at anak ng Diyos dahil si Jesus ay Espiritu at bugtong na anak ng banal na Espiritu, ng Espiritu Santo. Honestly, narito na tayo sa huling panahon. Lulupigin na ng Espiritu Santo yung mga tao na lumalapastangan sa Kanya. Ayang si Vice Ganda, lahat ng mga bakla tomboy. Kung hindi kayo magpapakatotoo, hindi kayo magsisisi, hindi kayo um, hihingi ng kapatawaran sa Espiritu Santo para magbalik loob sa Espiritu Santo, tanggapin nyo kung anong totoo niyong kasarian, maglakbay kayo sa Espiritu at katotohanan, Kung hindi nyo tatanggapin ang Espiritu Santo sa puso nyo, na siyang inyong Diyos at amang espiritual na may pag-aari ng inyong katawan at kaluluwa, sa oras na tanggalin ng Espiritu Santo ang kaluluwa sa inyong katawan, mamamatay ang inyong kaluluwa gawa ng kasalanan. Mahihiwalay sa Espiritu Santo. So, inyong kaluluwa ng mga nagmamataas, nagmamayabang sa, sa Espiritu Santo, na kumakalaban sa Espiritu Santo, na mas pinili nilang mamuhay sa kasinungalingan at pagkukunwari, walang puwang ang kaluluwa nyo sa langit. Sa impyerno yung mapupunta. Dito sa mundo natin ginagalawan, wala tayong future. Kasi ang may hawak ng future natin, yung Espiritu Santo lang. Na siyang nag-iisang Diyos at amang espiritual, may pag-aari ng ating buhay. Kaya yung si Vice Ganda, yung kataas at kayabangan niyan, magwawakas. At yung mga pare, yung mga, kahit yung katawan ng I C C judges, templo rin ng Espiritu Santo, mga ipokrito mga yan. Honestly, si Tatay Digong, kaya, pwede siya umuwi eh, anytime. Pwede siya umuwi sa atin. Kasi ang mga I C C judges, wala yung power sa Holy Spirit na nasa katawan ni Tatay Digong. Well, honestly, si Tatay Digong is one of the chosen spiritual warrior of God na inireveal ko dito sa aklat na to. Naririto yung pangalan ni Tatay Digong sa aklat na to. At ang layunin ng aklat na to ay para maglinangin ang inyong buhay spiritual, na maborn again ang kaluluwa ng bawat tao, na ang kilalanin lang na ating amang espiritual at siyang Diyos na nagbibigay ng buhay sa atin, ay ang Espiritu Santo na nasa ating katawan, hindi ang mga pari, ang mga bulaang propeta na iniidolo nila ang kanilang sarili na sila yung amang espiritual. Honestly, ang nagpapako at nagpapatay kay Jesus ay mga pari. Kaya hindi nyo dapat idoluhin ang mga pari na tawagin yung father dahil honestly, hindi naman kayo anak ng mga pari. Sinabi nga ni Jesus, only the child knows his father and only the father knows his, his child. So, paano ako magiging anak ng pare gayong hindi naman ako uh, nilikha ng pare sa sinapupunan ng aking ina? Paano ko magiging amang espiritual ang mga pare? Kaya kinakalaban ko ang mga pare. Dahil ang mga pare talagang mga tanga at walang common sense. Dahil mismong sila, nangangaral sila ng salita ng Diyos, pero hindi nila alam kung sino yung espiritu na nagbibigay ng buhay sa sarili nila, kaya sila nabubuhay at umiiral dito sa mundo. Yung mga pare ay mga bulaang propeta, mga kampo ng kadiliman na nasa panig ng demonyong si Satanas. Hindi dapat uh, katakutan ang mga pare, kung sino mang tao dito sa mundo, ng mga demonyo. Hindi niyo dapat katakutan sila dahil yung buhay nila ang may hawak ay ang Holy Spirit din. So, pag binawi na ng Holy Spirit, ng Espiritu Santo, ang kaluluwa sa katawan nila, huhukuman sila ng Espiritu Santo. Yung kanilang kataas at kayabangan dito sa lupa, hanggang dito lang yan sa lupa. So, oras na bawiin na ng Espiritu Santo ang kaluluwa sa katawan nila, maniningil ng pautang ang Espiritu Santo sa kanila sa mga kasalanan na ginawa nila. Well, honestly, si Vice Ganda, Bilang na ang araw niya. Nagyabang pa, niya, pa siya. Nilapastangan niya, hindi lang si Tatay Digong kanyang ininsulto, kundi mismo ang Espiritu Santo na nasa katawan ni Tatay Digong. Kahit yung katawan ni Senator Marcoleta, templo rin yun ng Espiritu Santo. Ang nagbibigay ng buhay kay Senator Marcoleta, gumigit lagi sa kanya, ay mismo ang Espiritu Santo rin. Dahil bawat katawan nating mga tao, templo ng Espiritu Santo. Ang mission ko ay hulihin ang bawat kaluluwa na magbalik loob sa Espiritu Santo. At ipakilala sa inyo kung sino yung mga bulaang propeta na nangas mga salita ng Diyos pero hindi naman talaga nila kilala kung sino ang totoong Diyos, ang Amang Espiritual na nagsugo kay Jesus, na siya nag-iisang Espiritu na may pag-aari ng buhay ng buong sangkatauhan. Bilang isang tinawag ng Espiritu Santo na binigyan niya ng otoridad para magpahayag ng katotohanan at ipakilala sa buong mundo na siya lang ang dapat nating kilalanin na ating Amang Espiritual. Ang Espiritu Santo lang na nananahan sa katawan ni Jesus, na nananahan sa katawan ko, sa katawan ni Tatay Digong, at sa katawan ng buong sangkatauhan. Yun lang ang dapat nating kilalanin na ating Diyos at Amang Espiritual, sapagkat siya yung nagbibigay ng buhay sa atin. Siya yung may pag-aari ng katawan at kaluluwa natin. Honestly, si Vice Ganda, mamamatay yan. Sa dami ng ginawa niyang kasalanan sa Espiritu Santo, imaginein mo, nung naging host siya sa Showtime, maraming mga kabataan na mga minor de edad, inidolo siya. So marami ang naging mga bakla na inidolo si Vice Ganda na tumalikod sa Espiritu Santo. Honestly, si Vice Ganda ay salot sa mata ng Espiritu Santo. Demonyo ang puso ni Vice Ganda na nagmamataas at nagmamayabang sa Espiritu Santo. Honestly, pag binawi na ng Espiritu Santo ang kaluluwa sa katawan ni Vice Ganda, patay si Vice Ganda. At ang kanyang kaluluwa, mahuhulog yan sa impyerno. Sa dami ng ginawa niyang kasalanan, tambak-tambak ang kasalanan na ginawa niya sa Espiritu Santo na siyang Diyos na may pag-aari ng kanyang katawan at kaluluwa. Niretoke niya yung templo ng Espiritu Santo, sagradong tahanan ng Diyos. Pumatol siya sa kapwa niya lalaki. Pinagyayabang pa niya yung kanyang ayon na isa pang tanga na hindi nalalaman ng tong si Ayon na ang kanyang katawan templo rin ng Espiritu Santo. Ang may pag-aari ng buhay din ni Ayon ay ang Espiritu Santo rin. Wala tayong itatago sa Espiritu Santo sapagkat siya yung lumalang sa tao. Siya yung may pag-aari ng katawan at kaluluwa nating mga tao.
At ang Espiritu Santo ang nagsasalita. Ako, ginamit lang ng Espiritu Santo para magbahagi ng katotohanan. Ipahayag na siya lang ang nag-iisang Diyos at Amang Espiritual na may pag-aari ng ating katawan at kaluluwa, na siyang nagbibigay ng buhay sa ating mga tao. At kailangan ng mga tao na tumalikod sa paggawa ng kasamaan at tangi ang kilalanin lang na Amang Espiritual, ang Espiritu Santo lang na nasa ating katawan. Honestly, si Tatay Digong, isa siya sa spiritual warrior of the Holy Spirit. Kasi yung katawan ni Tatay Digong, templo yan ng Holy Spirit. Honestly, ang I C C walang power sa kay Tatay Digong eh. Wala yung power sila. Sina De Lima, walang power yan. Si Bongbong Marcos, walang power yan kay, kay Tatay Digong. Anytime kung gugustuhin ni Tatay Digong bumalik sa Pilipinas, with the power of the Holy Spirit, yung lahat ng mga tarantadong tao na nagtutulong-tulong para siya ay parusahan, haharap lahat sila sa Holy Spirit eh. Mamamatay ang mga yon. Lahat ng mga yon, lahat ng tao dito sa mundo, mamamatay. Tayo, lilisan tayo. May, may pa- panahon lang na ibinigay ang Espiritu Santo sa atin. Si Bongbong Marcos, honestly, pinakahuli na yung demonyong pangulo. Dahil itong mundo natin ito, na puno ng kaguluhan, puno ng kasalanan, lulupigin na ito ng Espiritu Santo. Babaguhin na niya. Yung mga demonyo, yung sina Bongbong Marcos, Juan Ponce Enrile, yung mga pare ng leaders ng Roman Catholic. Honestly, yung simbahan ng Romano Katoliko, dudurugin niya ng Holy Spirit. Bawat katawan nating mga tao, templo ng Holy Spirit. Ang tao na binigyan ng otoridad ng Espiritu Santo na wasakin ang simbahan ng Katoliko, walang sino mang makakapigil. Dahil ang sino mang kumontra sa Holy Spirit, mamamatay. Sinasabi ko sa inyo, ang sino mang kumalaban sa Holy Spirit ay mamamatay. Kaya yung mga pare na nagmamataas, iniidolo na nila sila yung father, spiritual father, may katapusan at hangganan ang inyong kataas at kayabangan sa Espiritu Santo. Hanggang dito lang yan sa lupa. Pag binawi na ng Espiritu Santo ang kaluluwa sa katawan nyo, todas na kayo. At tanggal ang kataas at kayabangan nyo. Doon sa kabilang buhay, magbabayad kayo ng utang sa Holy Spirit dahil hindi nyo tinuro ang katotohanan. Hindi nyo hinikayat ang tao na magsisi at magbalik loob sa Espiritu Santo. At tanging Espiritu Santo lang dapat kilalanin na Father. Kaya nga sinabi ni Jesus, huwag mong tatawagin ang sino mang tao dito sa lupa na Ama, sapagkat iisa lang ang Ama at yun ay ang Amang nasa langit. Ang ibig ipahiwatig dito ni Jesus, huwag mong tatawagin ang sino mang tao dito sa lupa na iyong amang espiritual. Dahil iisa lang ang amang espiritual. Yun ay yung ama lang na nasa langit. Ang ating kaluluwa ay espiritu na nagmula sa Espiritu Santo. At ang Espiritu Santo lang ang amang espiritual, hindi ang mga pare.
Ang relihiyong Romano Katoliko na dinala ng mga Espanyol sa ating bansa ay kulto ng demonyong si Satanas. Tradisyon yan ng mga Espanyol. At ang mga Espanyol, yung hari ng Espanya na si Philip the Second na nanakop sa ating bansa, protector yun ng relihiyon ng Romano Katoliko nung panahon na yun. At kadiliman ang kanilang inihasik sa ating bansa. Dahil yung mga tao sa ating bansa, uh, pinilit nila na sumamba sa mga rebulto, santo-santo na Diyos-Diyosan. Sa halip na dapat ang kilalanin lang nating Diyos ay ang Espiritu Santo lang nananahan sa ating katawan. Honestly, soon, bago matapos itong twenty twenty-five, Tatay Digong, he can come back anytime kung gugustuhin niya. Hindi siya pwedeng pigilan ng I C C. Dahil walang power ang I C C sa Holy Spirit na nasa katawan ni Tatay Digong. Kasi Tatay Digong at ang Holy Spirit parating magkasama. Ang nagbibigay ng buhay kay Tatay Digong ang Holy Spirit. So hindi pwedeng pigilan ng I C C si Tatay Digong na huwag umuwi ng Pilipinas. Dahil walang power ang I C C na kalabanin ng Holy Spirit. Dahil pag ginawa ng I C C na pigilan si Tatay Digong, papatayin din ng, ng, ng Holy Spirit ang mga I C C judges eh. Dahil may hawak din ng buhay ng I C C judges, eh, ang, ang Holy Spirit din. Kung sino yung may hawak ng buhay ni Tatay Digong. Yan yung katotohanan. Kaya, sinasabi ko sa inyo, Leila de Lima, Risa Hontiveros, Grace Poe, lahat ng anti-Duterte, lahat ng mga galit kay Tatay Digong, pinagtulong-tulungan niyo si Tatay Digong. Pero hindi niyo naintindihan ng mga pinutukan kayo ng lintik ng mga putang ina ninyong mga demonyo kay traidor, ng mga hudas na kampo ng kadiliman at anak ng demonyong si Satanas. Si Tatay Digong, hindi siya tao lang. Espiritu siyang mandirigma, at ang Espiritu Santo na nasa kanyang katawan ay ang siyang nag-iisang Espiritu at Diyos na may pag-aari ng buhay nating mga tao. Walang makakatalo sa dalang lakas at liwanag ng Espiritu Santo. Lulupigin na ng Espiritu Santo ang mga demonyo na sa panig ni Satanas. Kaya yung si Bongbong Marcos, bago matapos ito twenty twenty-five, sinasabi ko sa inyo, dudumugin niya ng taong bayan at wawasakin yan. Mababangasan niya si Bongbong Marcos. Lahat ng mga uh, demonyo, yung mga pare, kasi sila yung mga masasamang damo na lumalapastangan sa Espiritu Santo ng as mga ng salita ng Diyos. Yan si Leila de Lima, na silang mga protektor ng mga kriminal. Lahat ng gumagawa ng kasamaan, bibigkisin kayo ng mga anghel ng Diyos, yung mga anghel ng Diyos, yung mga tao na naglalakbay sa Espiritu at katotohanan, na nasa panig ng Espiritu Santo. Na ang Espiritu Santo ang kanilang kinikilalang Holy Father, hindi yung Papa ng Romano Katoliko. Anis yung Papa ng Romano Katoliko, Bibigkisin din ang kaluluwa niya. Mapabilang siya sa mga pare na bibigkisin at susunugin. Dahil ito na yung huling panahon. Ito na yung harvest, harvest time na lulupigin na ng Espiritu Santo, isesegregate na niya, ihihiwalay na niya yung kanyang mga tupa sa mga kambing. Yung mga kambing, yung mga bulaang propeta, yung mga protector ng mga kriminal, yung mga traidor, si Juan Ponce Enrile, si Bongbong Marcos, si, yung, yung lahat ng galit kay Tatay Digong, yung mga anti-Duterte lahat, nasa panig din ng mga, nagmix kasi ang mga Dilawan, sina Leni Robredo, si Bongbong Marcos, sina Juan Ponce Enrile, lahat yung mga yan, nasa panig ng demonyong si Satanas, na nagmamataas at nagmamayabang sa Espiritu Santo. Maging yan si Vice Gandang bakla. Kasi sinasabi ko sa'yo, Vice Ganda, putang ina mong baklang kabayo ka. Sinasabi ko talaga sa'yo. Ang katas at kayabangan mo, hanggang dito lang sa lupa. Pag tinigok ka na ng Holy Spirit, tinanggal na ng Holy Spirit yung kaluluwa sa katawan mo, hindi ka na makakakain pa ng McDonald's na pinagyayabang mong tanga ka, nakabayo ka. Dahil mamamatay ka. Hindi ka na makakabangon pa. Kahit humiga ka pa sa McDonald's, punong-puno ng McDonald's, ng burger, ang higaan mo, hindi ka na babangon pang bakla ka. Putang ina mo, Vice Ganda. Maniningil na ang Espiritu Santo sa'yo ng pautang. Sa dami ng ginawa mong kasalanan sa Espiritu Santo, malulupig kang hayop ka. Isa ka sa bibigkisin na mas, nabibilang sa masamang damo, nalulupigin ng Diyos. Dahil kinalaban mo ang Espiritu Santo na siyang Diyos na may pag-aari rin ng iyong buhay. Mamamatay kayong mga ulupong na kumakalaban at lumalapastangan kay Tatay Digong dahil hindi si Tatay Digong ang una niyong kinakalaban, kundi mismo ang Espiritu Santo na nasa katawan niya. Yun yung una niyong kinagagalitan, hindi si Tatay Digong. Maging kay Jesus, ang katawan niya, templo ng Espiritu Santo na pinarusahan at ipinapako sa krus. Ang Espiritu Santo at si Tatay Digong parating magkasama. Si Jesus at ang Espiritu Santo parating magkasama. Ako at ang Espiritu Santo parating magkasama. At ang kinikilala naming amang espiritual, which is the perfect God, ang Holy Spirit yun na nasa katawan namin ni Tatay Digong. Hindi yung mga paring kupal na putang ina ninyong mga pari kayo, nag-abito lang kayo ng puti. Hubadin yung mga damit yung mga kupal kayo. Hindi kayo mga banal, mga putang ina niyo, mga ulupong kayong lahat. Bilang ng mga araw nyo.
Tanggalin nyo ang inyong ano, ito yung simbahan ng Romano Katoliko, dudurugin na yan. Lulupigin na yan ng Espiritu Santo. Ang sino mang kumontra, mabibilang kayo, pumasok kayo sa loob ng simbahan, susunugin din kayo. Simbahan ng Romano Katoliko. Dahil yung simbahan ng Romano Katoliko na dinala ng mga Espanyol ay kulto ng demonyong si Satanas. Ang Espiritu Santo lang na nasa katawan ko, na nasa katawan ni Tatay Digong, na nanaan sa katawan ni Jesus, at sa buong kata- sangkatauhan, ang nag-iisang Diyos at Holy Father na dapat mo lang ibigin ng higit sa lahat at paglingkuran. Maraming salamat sa inyong lahat na, na, na nakikinig ng aking video at nawa tanggapin niyo ang katotohanan sa puso niyo ng may pag-aari ng inyong buhay ay ang Espiritu Santo. At yung mga tao na may takot sa Diyos, kung gusto niyo huwag mapunta sa impyerno inyong kaluluwa, ngayon pa lang, mag-repent na kayo at magbalik loob na kayo sa Espiritu Santo. Huwag niyong intayin na umalis na ang Espiritu Santo sa katawan niyo kasama inyong kaluluwa. Saka pa lang kayo hihingi ng kapatawaran. Dahil kapag kaluluwa ka na, pag humingi ka ng kapatawaran sa Holy Spirit, huli na. Hindi mo na pwedeng itama pa ang iyong pagkakamali. Kaya, hinihikayat ko ang lahat, na tanggapin niyo ang katotohanan, ang Ebanghelyo ng Diyos, ng Espiritu Santo lang na nasa ating katawan, ang totoong nag-iisang Diyos at amang espiritual na dapat nating sambahin at ibigin ng higit sa lahat para maging kaisa tayo ni Jesus sa totoong iglesia ng Diyos na ipinanganak sa Espiritu ng Espiritu Santo. Tanging Espiritu Santo lang ang kinikilala na ating Diyos at amang espiritual. Maraming salamat hanggang sa muli. Bye! Thank you!